Kristine Hermosa diretsa nang inamin sa publiko ang pagkakaroon nila ng anak ni Diether Ocampo. Kristine Hermosa galit na galit na hinarap na ang katotohanan sa pagitan nila ni Diether Ocampo at mga netizen. Hanggang ngayon ay laman pa rin ng social media ang isyong ito tungkol sa hiwalayan ng mag-asawang Oyo Sotto at Kristine Hermosa na ngayon ay nalalaman na ang katotohanan. Kung matatandaan nga natin ay may malaking away din sa dalawang ito tungkol din umano sa pagkakaroon nila ng anak. At ngayon nga ay umiingay ng muli sa social media at ngayon ay pinagkakaguluhan ng madla. Pahanggang sa ngayon ay sari-sari paring komento ang galing sa madla ang pagkakaroon umano nila ng anak ni Diether Ocampo. Naging malaking laman ito ng social media at ngayon ay lumalabas ng muli dahil marahil gusto nang lumabas ang katotohanan. At muli na naman itong pinabulaanan ng iba't iba nilang kaibigan ngunit wala silang magawa lalo na at mismong kay Kristine pa nanggaling ang balitang ito. Sabi nga umano ng iba ay nagawa ng umamin noon ni Kristine Hermosa dahil dito. Ating tutukan at abangan ang iba pang mga detalye na ilalabas ng mga netizen sa social media na ngayon ay walang katapusang pinag-uusapan ng mga netizen.